Hindi rin to joke, so totoo.
Pwede ba?
Kurt. Takbo! Takbo, dali! Baka mapunta tayo ni Kadiliman! Baka mapunta tayo ni Kadiliman! Gusto mo bang maranasan ulit ang kadiliman? Ha? Hubo't hubad! Takbo-takbo sa lansangan! Natatakot na baka mahabol ulit ng kadiliman. Natatakot na baka pasukan ulit ang kaluluwang dating saradong bulaklak. Kasi maingay! Gusto mo bang humiga sa kama na puno ng mga tinik? <laughs> Gusto mo ba ang kanilang mga dila ay nilalaro nila sa iyong mga katawan habang ito'y unti-unting nasusunog at ang mga kamay na nalalamutak sa kaluluwa sa kaduluduluhan at ang malaking, malaking sungay, malaking sungay, malaking sungay, malaking sungay na tumutusok ng hapdi.
Ang monologue na ito ay rated SPG.
Maawa po kayo! Masakit po!
Karahasan, sexual,
Maawa po kayo!
hindi angkop sa mga bata.
Maawa po kayo! Bata pa po ako! Bata pa po ako!
Ano to, R30?
Takbo sa lansangan. Walang kalaban-laban. Walang kamalay-malay. Natakot na baka mahabol ulit ng demonyo. Takbo! Baka ito'y bumalik ang mapait na panggagahasa. From skirt.